Morning guys, samahan niyo po kami papunta sa Relance. Bibili po kami ng um, nyog, kinayod na nyog, isda at saka gulay. Samahan niyo kami guys ha. Ayan guys. Pupunta na kami guys dun sa paradahan. Nakapayong guys ang anak ko, kasama ko siya kasi tulog pa yung mga tao sa kabilang bahay. Wala akong maiwanan sa kanya. Kaya sasama siya sa akin. Papunta kami sa paradahan guys. Sa may iskinita kasi yung bahay namin na ano. Papunta doon. Paliko pa yun papunta doon. Come on. Bulong. Papunta pa doon guys yung paradahan. Doon. Ayun. Doon. Say hi. Ayan guys. Pag ganito guys na Sunday, maaga talaga ako gumigising. Kasi, ah, pumupunta talaga kami sa, pumupunta talaga ako sa Relance. Yun lang kasi yung time ko na magpunta sa Relance pag Sunday kasi walang trabaho ngayon, day off. Ayan guys yung anak ko. Mag-ingat sa aso kasi nangangagat yung aso. Ayun na guys yung paradahan. Nandun yung paradahan. Ayun. Ayan guys. Malapit na kami sa tricycle. Sa tricycle na.
Ayan guys, pupunta na kami sa isdaan. Ibababa ko lang guys kasi baka may kakilala ako dito. Bibi, hawak kay nanay. Ayan, sa prutasan, dadaan ko sa... Ay, doon muna tayo oh, sa may kakanin. Baka maubusan. Guys, pupunta kami sa mga kakanin. Bibili kami ng kakanin. Like suman.
Dito na lang kaya.
Baga sa gilid may chocolate po.
Pagpera.
Ajis.
Videohan ko lang, biha. Singkoan. Guys, andito na kami guys sa Relance, sa bilihan ng isda. Pupunta kami naman ngayon sa bilihan ng ayan, may saging din po dito, guys. Guys, pupunta naman kami guys dun sa isdaan. Ayan.
Boss, yan yan.
Ah, hindi pala na ako guys nagsasalita dun sa Relance at saka dun sa tricycle pagpapunta at saka pauwi kami kasi <laughs> nahihiya ako guys sa nahihiya pa ako guys magsalita na may tao, na may ibang tao. Say hi to the guys. Hi baby. Salamat sa pagsama kay nanay sa Relance, sa pag-help.
Nanay.
Yeah, come on.
Oh no.
Tubig kasi guys, kasi oh, maulan dito kagabi sa amin. Ngayon papunta sa labasan and then ito naman papunta naman dun sa amin. Ayun siya guys. So.
Oh no.
Guys, yung sinabi ko nga guys, <laughs> hindi pa ako masyado ah uh, nagsasal. Baby, may dog dyan. Rush din. Hindi pa ako masyado nagsasalita sa mga may ibang tao kasi hindi pa ako sanay vlog na may tao. Na may ibang tao. Okay lang kung kakilala ko pero pag may ibang tao, hindi pa ako sanay. Ito yun guys, papunta na sa amin. Malapit na kami guys. Guys, maraming salamat pala sa pagsama sa amin ha. Tapos sa pagparilansi namin.
Ayan na, malapit na kami sa aming bahay. Ayan na guys, ayan na. Ang bahay ng aking biyanan. Say hi na kay Kuya Amboy. Say hi, Kuya Amboy. Say hi to my vlog. <laughs> Ayan ang bahay ng aking biyanan. And then, ito na kami sa aming bahay.
Hello, Nanay.
Ah, thank you, my baby. Kaya dito na kami guys.
Wow.
Mamaya guys, ipapakita ko sa'yo, sa inyo kung ano yung pinamili ko, pinamili namin ng aming baby. Ito po pala yung nabili namin sa Relance. Ito yung suman, kalabasa at saka uh, suman na malagkit. And then ito daw is yung moron. And then galunggong. Ayan. Fresh na fresh pa. At saka yung crabs. Yung kinayod na nyog. At saka yung may gata para hindi na mahirapan ang aking biyanan mag kudkod ng nyog. At saka ito na. Ah, uh, ano to? Patola. Saka guys, kung nagustuhan nyo po ang aking channel, please subscribe, uh, comment down below para po sa susunod nating video. Maraming salamat guys!